Nag-C R kasi ko, kaya hindi ko alam kung <laughs> naitanong na to.
Kahit anong tanong pwede. Tanungin mo siya tungkol sa dog niya, sino.
<laughs>
Gusto ko yung sa dog talaga. Ayun din yung napag-usapan namin ni Miss Gracie before.
Oh, si, okay, so, ah, ano tawag nito? Anyway, hindi ko rin alam ang kwento kung bakit ah, nagpapatay ka ba bilang si Mokang? Hindi ba?
Ah, sorry po, yan, oo. Ah, <laughs> so, sorry, ah, last year pa yun. Kawawa naman yung leading lady na kung siya pa rin pa- babanggitin mo. Oo.
Alam mo, para maalala ko si Lovi Poe, ibig sabihin, malakas ang dating niya. Kasi kung wala siyang kwenta, di ba? O anyway, dahil sa... Oo, June, oo, June. Okay. <laughs> Gaga to si June.
May ibang endorsement kasi yun.
Oh, oo, oo, sorry. Okay, so, ah, anong tawag nito? Siyempre, yung iba pag nag endorse sila, di nila, yung iba, parang ang paniwala nila, baka ini-endorse kasi ah, dahil racket, dahil, ah, hindi dahil una naniniwala sila, kundi eh, may nagtiwala eh, eh di i-grab. Kay Lovi Poe ba, paano ka tumatanggap ng endorsement? Sinusubukan mo ba muna ang produkto? At pag hindi hiyang sa'yo o pag hindi mo gusto, kahit magkano pa yung ah, endorsement fee na inaalok, eh, hindi mo tatanggapin. Anong una mong kinoconsider?
Actually, it's so weird. I, I'm really not supposed to, ano, like, ang una kong kinoconsider is how yung pakikitungo ng um, boss sa family, sa team. Sorry, ah, that, I know it, it's, it's not supposed to matter, but it matters to me. Nakita ko kasi talaga yun nung, um, nung nagpanagbenga ako for the first time. And when I had the first conversation with um, Miss Gracie is, wala siyang bukang bibig kundi yung, yung family niya na iba't ibang, um, like, kahit gaano pa kalayo yan, sa Batangas, sa Laguna, wherever, lagi niyang binibida yung mga katrabaho niya who are her employees. And that for me was like a big deal.